Yung brother.
Okay.
Kanya yung cellphone kanina.
Siya yung nagpagamot sa ano, kumbaga ginagamot noon.
Mm.
Okay.
Mm.
Hindi ko na babanggitin yung mga ganun ha. Kumbaga inano ko lang na nagpagamot siya. Tapos naging okay naman na.
Mm. Eh, okay naman. Pero parang minsan merong ano, parang, no, may something.
Mm. May something. Okay. Sir, magandang hapon no. Ako si Apo Chalyn. Isang manggagamot. Wala naman po ko sinabi na paniwalaan mo ko bilang manggagamot. Ang sa akin lang po, may nakikitaan ako sa'yo na aalisin ko. Ngayon kung ayaw mo naman magpagamot, wala po akong magagawa. Ang sa akin lang po, saglitan lang naman to at aalisin natin. Na, pati kay ma'am na.
Mm.
Okay. Ano nararamdaman mo naman?
Ano po, yung madalas po ako na sinisikmura tapos po yung masakit ang ulo, mabigat yung mga balikat.
Okay, may tanong lang po ako. Galing ka na ba ng doktor? Nagpa-check up ka na ba?
Hindi.
Ah, hindi pa. Sa mga ano nay, kapwa ko manggagamot, mga nagtatawas.
Dati, dati noon,
Tatawas. Okay. Mm. Ano pong findings sa nagtatawas, madam? Yung mga napunta mo noon dati.
ang finding sa kanya noon, kasi kasama ako, pati ako rin nagpapagamot.
Opo. Ah, okay.
Ang sabi, inuumpisa ng lagyan ng tubig yung tiyan niya. Kaya lumalaki yung tiyan niya, lalo na pagkabilugan ng buwan.
Ay, ganun.
Mm.
Barang. Kaya lang, ang nakikita ko, bakit iba-iba yung ano nyo, gumagawa, hindi iisa.
Ganun.
Opo. Kasi pag iisa, iisa lang iipitan ko. Halimbawa, ang gumawa sa kanya, parehas sa'yo. Ang gumawa sa kanya, parehas sa'yo.
Iba-iba.
Iisa lang ang iipitan ko.
Mm.
Kaya lang hindi, tatlo kayo iipitan ko kasi po iba yung gumagawa. Ganun po yung nanay. Mayroon lang isa, babaeng matanda, yun yung pare-parehas kayo.
Naintindihan ko.
Pero iba ang ano, kumbaga, explain ko maayos ha, may isang matanda na inggit at galit na umiiral sa kanya, yun yung isa sa inyo.
Mm.
Pero sir, meron sa yung iba, meron sa yung iba, at iba rin sa'yo. Pero merong isa na magkakapareha kayo. Kaya lang, hindi ko pwede ipag-isahin yun, madam, nanay, kasi nakikita ko may iba nga, may iba nga. Sa'yo, kilala mo lang.
Pwede magtanong, yung matanda, babae, lalaki?
Ano po? Babae po.
Ah, babae.
Okay. Ngayon, meron ako na ano pang isang lalaki pero gusto ko mahuli siya.
Mm.
Gusto ko makapasok. Kasi talagang papatayin ko yan.
Mm, sana. Kasi ano na kami, ilang taon na, matagal na matagal na ho.
Mm-mm.
Nagtatlong kulay na buhok kasi nagkukulay din ako.
16 years na po.
Oh!
Mm.
16 years. Ganun.
Sobra ng pinaghirap namin.
Mm-mm. Kaya lang lumagpas kayo. <laughs> Lumagpas kayo noon. Ang layo nito.
Iba Zambales po ito.
Mm.
Ito yung tinatawag naming lalawigan ng Zambales.
Mm.
Ito po yun.
First time namin nakarating dito dahil talagang hinahanap namin kayo.
O sige sir, umpisa na natin sa'yo. Pag natapos po, palit lang kayo. Walang bababa, ibig ko sabihin gusto ko, napapanood ninyo ang bawat panggagamot ko. Hindi yung, ma'am, sir, labas ko muna, dalawa lang kami. Mali yun.
Mm.
Gusto ko nanonood ang bawat pamilya. Okay?
Mm.
Sir, patanggal ng isang pakanan.
Ano na.
16 years na pala. Ang tagal, no?
Grabe na po. Sobra na po talaga.
Nanay, ito ulitin ko.
Pero noon, nakatawag ako sa inyo noon eh.
O, yung nga, hindi ko matandaan na anong buwan ka ba tumawag kasi.
20, ano yun? 2019 yata.
Pati, ano, medyas.
Ang tagal na, 2019.
2019.
Tapos 2024 na ngayon.
Kasi ano, napasok ulit siya sa ano, sa ospital noon, time na yun.
Ah, okay.
Kaya ako nakatawag sa inyo. Kaya lang, ang ano noon,
Sir, gagawin ko lahat. Gusto ko gumaling ka. Ha? Gagawin ko lahat. Ito na, simulan na tayo, ha? Ma'am, madam, nood ka lang, nood lang kayo, ha? O paano? Ayun, ha? Ayun lang.
hindi na kami magbibideo.
Bahala kayo, nasa inyo. Kung gusto niyo, mag-video kayo.
Video mo.
Wala akong space.
Para may souvenir.
Yung cellphone mo, ma,
Video mo.
O, sige,
nandun.
Para ano, ikaw mag-ano dahil hindi ako sanay.
sige. Ito, unahin ko muna yung babae.
Ah, sige po.
May nagkagusto sa'yo na.
Yes.
Na.
Dati po.
Oo.
Meron naman.
Okay. Kasi gwapings eh. Ibig ko sabihin, may bumibira sa'yo babae. Pa po dito. Pa, ganyan lang po ka, sir. Ganyan lang. Sabihin mo, sir, kung hindi mo na kaya, ako mag-aalis. Pero, akong bahala. No? Okay, simulan na po tayo, ha. Dito kami sa lalawigan ng Zambales. Sumobra sila sa <laughs> area ko. Ngunit wala tayong gamutan no sa bahay. At dito na lang tayo talaga sa sasakyan. O ito ha. Ayun, inano ko lang ha. Ma'am, ma'am. Yan ha. O. Wala nila. Ulitin ko. Baka sabihin nyo, apo, kaya nasaktan yung anak ko. Eh, meron palang matigas sa loob eh. O, yan ha. O. O, bilutin ko lang. Wala makita sa doktor dito. Bali palipad hangin. Tapos aalisin, ibabalik, aalisin, ibabalik. O, tinan mo ha. Sa doktor. O, ma'am, ma'am ha. Pikit lang, sir. O, yan ha. Ah. Wala. Walang umiinit. Walang tumutusok, sir. O, yan po. O, pigain ko. Tingnan niyo ba? Wala.
Wala.
O. Engkanto po, wala rin akong makita. Ito po ha, engkanto naman to. Ayan. Ayan ang kay engkanto. Ayan po ha. O. Sir, huwag mumulat. O. Wala? Wala, sir. Pipigain ko, sir, ha. Ah. Yun yung piga ko. Wala pa rin. Oh. Pero ito, masasaktan siya. Hindi ko po pipigain. Ito lang. Ito po yung palipadangin.
Pikit lang po ako.
Opo, opo. Ito po yung palipadangin, sir.
Ayan po. Hindi ko pinano yan. Oh. Rexum. Puh! Yan yung babae. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Aray ko.
Puh! Baklasin mo to ha. Tatanggalin mo na ha. Tatanggalin mo na.
Aray ko.
Tatanggalin mo na pala. O, dalawang kamay mula sa ulo. Sumunod ka sa akin. Sige, pababa, pababa. Pababa. Tatanggalin mo na to ha.
Aray ko.
Tatanggalin mo na pala.
Aray ko. Aray, sakit. Ang sakit.
Tanggalin mo na lang. O, hindi kita sasaktan. Tatanggalin mo na nilagay mo rito ha.
Apa, apa, apa.
Babae ka. Ha? O sige, baklas, baklas, baklas. Yan po yung babae. Kanina ko pa nakikita. Sige, tanggal, tanggal. O, hindi ko masyado didinan. Tatanggalin mo. Tatanggalin mo na. Ha? O sige, baklas, baklas, baklas. O ma'am, tingnan nyo, hindi kinano. Sige, baklas, baklas. O ma'am, oh. Hmm? Puh! O.
Aray, aray, aray.
Hindi ko pinano yun, oh. Ma'am, ma'am, nanay. Yan lang. O, sige, baklas, baklas, baklas. Kunti pa. Gagaling na to. Gagaling na.
Apa, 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 apa.
Lubayan mo to, ha? Babae ka.
Apa, apa, apa.
Lulubayan mo. Lulubayan mo.
Apa, apa.
Tanggal mo lahat yan. Walang hiya kayo, ha? Bira kayo ng bira, ha? Sige.
Talagang pinaghirap.
Kunti pa, kunti pa. Papatayin kita. Sige, tanggal mo lahat.
Talagang pinaghirap namin.
Sige pa. Ang tagal mong kinulam to. Tama! Tama! Sige, tanggal mo lahat. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige pa. May gusto ka ba rito? Non? Meron?
Wala, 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 wala.
Ano lang?
Wala, wala.
Kursunada mo lang. Kursunada mo.
Apa, apa, apa.
Oh, kursunada. Huwag mong inaano yung mga tao sa Bulacan ha.
Apa, apa.
Ha? Pero mo bumiyahe pa galing Bulacan. Naligaw pa, oh, lalawigan ng Zambales. Iba. Tatanggalin mo!
Apa, apa, apa. Ay, na.
Tanggalin mo lahat! Marami na pinahirapan? Marami na? Sagot!
Apa, apa, apa.
Marami na. May napatay na to, tatlo. Meron na. Buti hindi na ano to. Ikaw ba nagsira ng isipan nito?
Aray, aray.
Ikaw?
Apa, apa.
Oh, yan po ah. Nasaan lugar ka ngayon? Bulacan din? Nasaan?
Hindi ko alam.
Huwag mo ko inaano.
Aray, hindi ko alam.
Huwag mo ko inaano.
Ang sakit. Kaya, sakit.
Sige, tanggalin mo, tanggal, tanggal, baklas. Kunti na lang, kunti na lang.
Ay,
Kandumilas.
Kunti na lang.
aray ko.
Pikit.
Hindi aamin tunay pero papatay na natin, baka balikan. Mahirap na. Hindi ako nagtitiwala sa mga ganito. O, pasensyahan tayo ha. Gagaling na to. Ngayon mismo ha.
Apa, apa. Apa, apa.
Walang iya ka. Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingaw ng basbas sa'yo na patayin ko gumagambala sa lalaki ito. Sa Nepras Sakmek, Aral! Pangalan nito.
Herbert Nice.
Sa ngalan ni Jesus at ng Yahweh, Amang Yahweh ko, balik sa katawan mo. Sir, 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 sir. Yung tubig niya po. O, tingnan niyo po, ipitan ko ulit ha. Para sure ball, nay, na, ay, madam. Huwag patutuyan to. Refill na refill. Inom po, inom muna. Inom muna.
Okay.
Okay.
Baka magkabaliktaran kayo, magkapalitan, huwag ha.
Hindi po.
Tingnan nyo ha. O, dito ulit. Hindi ka na masasaktan, sir. Tingnan mo ha.
Ano?
O, ito yung bago. Bago. Tingnan nyo. Para alam niyo kung wala na. Kasi gusto ko po talaga clear ito lahat. Ayan po ha. O, binilog ko lang. O. Sa doktor, pikit, sir. Wala. Wala. O, tingnan, nay. Nay, tingnan mo yung piga ko. Wala, di ba? O. Yung kanto. Wala. O, ito po yung kulam. Tingnan nyo po ha. Pipigay ko po ha. Sir? Wala na.
Wala po.
Wala.
Hindi na po masakit.
Oh, ayan po.
Ay, hindi na.
Tingnan mo, madam. Ibig sabihin po, wala na kanina. Isang ganun ko lang eh.
Pwede ka na dumilat? Pwede po.
Pwede na po. Okay. Bigyan kita ng anib. Sir, wag mawawala to ha. Apat to. Bawal po sa sugal, sa patay, sa lamay. Pero sa simbahan, no, kahit pumasok kayo ngayon, walang problema. Yung dalawa ay tabi, yung dalawa sa wallet lang lagi. Okay.
Ano po? Sugal, patay, sa lamay.
Bawal sugal.
Opo.
Bawal yun.
Dalawa sa
Yung dalawa tabi mo sa bahay nyo.
bahay. Yung isa.
Shout out sa lahat. Andito si Apo Chalyn.
Yung dalawa sa wallet.
Nasa lalawigan ng Iba Zambales. Naligaw ho sila, lumagpas sila, napakalayo. Pero area pa rin ng Zambales to. Malaki ang Zambales po. Shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, mga veterano manggagamot, tsaka kay Apo Rap. Shout out din kay Apo Nel, Yeswa Masia, kay Ma'am Mel Oligario, at tsaka sa bumubuo ng Team Supremo kay Brother Car ng Bacolod. Maraming salamat.